Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang loaf bread. So, meron ako dito 2 piraso. Ngayon, tatanggalin natin yung mga gilid. Ano? Ayan. So, lahat ng nasa gilid ay tatanggalin natin, hindi natin yan isasama. Hello kakusina! Kamusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin. Nako, hindi na tayo magbe-bake. Makakagawa na tayo ng cinnamon bread. Aba, gusto nyo ba ito? Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ia-upload ko. So ayan na, natanggal na natin. Ngayon naman ay maghahalo na tayo ng butter. Ano, kung wala kayong butter, pwede ang margarine. Ayan. So, kukuha lamang tayo dito ng portion, bali softened butter ito ha. Ayan. As I have said, kung walang butter, pwede ang margarine. Tapos, asukal na puti, pwede rin yung brown. Tapos, itong cinnamon powder. Bumili lamang ako ng tingi-tingi. <laughs> Bali, ito ay 10 pesos. Ano? So, ayan. Bali, isang teaspoon lamang ito. Hahaluin muna natin, paghahaluin muna natin ang asukal at saka cinnamon powder. At saka na natin ihahalo sa butter. Ayan, ganun lang kadali ha. Itong tatlong ingredients na ito ay paghahalo-haluin. Kakusina, pakilike itong aking video. Maraming salamat. Meron din akong isa pang channel dito sa YouTube ha. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Ayan. Ayan na, kakusina. So, ganito lang kadali. Ayan. I-mix ng maigi. Tapos ngayon ay lalagyan na natin ang tinapay nitong ating pinaghalo na margarine or butter, asukal at saka cinnamon bread. Uy, meron na tayong instant cinnamon bread. Ayan. Ano ba yung cinnamon bread? Ayan. Ang sarap pakinggan. <laughs> Ayan. So, ganito lang kadali kakusina. Meron din akong Facebook page. Paki-follow na lang po. Maraming salamat.
Kailanganin din natin itong barbecue stick. Ayan. So, ganito ang gagawin natin kakusina ha. Iro-roll natin ang tinapay. Ayan, ingatan lang. At saka, atin naman itong tutuhugin ng barbecue stick. Ayan. So, isang piraso pa lang ito ha. Ayan. So, ingat-ingatan rin. Ano? Ayan. So, dapat malinis ang barbecue sticks ha. So, malinis ito kakusina. So, kailangan pa natin ng isa pa. Ganyan lang kadali kakusina. O, diba? Pwede mo itong inegosyo. Ayan. So, ngayon naman, itong isa pang piraso, iro-roll mo rin at saka ilalagay din doon. Ano? Tutuhugin din ng barbecue sticks. Ayan. So, ganito lang kakusina. Napakasimple lang. Ayan, oh. Ganyan. Tapos, syempre, hihiwain natin ito dahil bali pang dalawang piraso ito. Ayan, ganun lang kasimple kakusina. Meron ka ng pangnegosyo. Pwedeng ibenta ng 10 pesos ang isa. Ayan. Depende sa puhunan mo, ha? Ayan, para na talaga siyang cinnamon roll. <laughs> Ayan. So ngayon, ito-toast lamang natin ito sa napakababang apoy about 5 to 10 minutes. So habang nagto-toast tayo, itong ating pang-glaze. Ayan. So kakailanganin natin ang powdered milk at saka condensed milk. Bali, wala siyang measurement. Ano, tinantya-tantya ko lang yung tamang texture. Kapag kulang pa sa tamis, magdagdag lang ng condensed milk. Ayan. So, kung sa tingin mo matamis na, pero hindi pa siya basa, pwede kang magdagdag ng tubig o kaya evap milk. So, ang akin ay evap milk na lang para nandyan pa rin yung creaminess ng ating glazing. So, kapag ganito na ang texture, ayan, pwede na siyang i-glaze sa ating tinapay. Ayan, pwede na siyang ipahid sa baga toppings, di ba? Ayan. So, ito na. Ngayon, maglalagay na tayo nito sa ating tinost na tinapay. Tamang-tama din at medyo pumula-pula na. Ayan. So, kailangan talaga toasted siya, no? Kagaya nito. So, ngayon maglalagay na tayo ng ating gatas sa ibabaw. Ganyan lang kadali kakusina. Nako, alam nyo ba, sobrang sarap nito as in talaga. Oh. Meron ka ng instant cinnamon rolls. Ayan, kakusina, pakilike itong aking video kung nagustuhan mo.
Pakishare din ano para maraming makakuha ng idea kung ano ang ininegosyo nila. So, pwede mo pang lagyan ng cheese sa ibabaw. Yan, ang aking ginamit ay cheese whiz. Pwede yung ordinary cheese, ano? Kaya ano pang hinihintay mo kakusina? Nako, mag-start ka ng magnegosyo. Ito yung pinaka the best inegosyo, lalong-lalo na sa school, sa mga bata. Hanggang sa susunod na video ko. Maraming salamat!